Hello guys, good morning, good morning po sa inyo lahat. Uh, araw po ngayon ng linggo, nandito na naman po tayo sa bodega ni Ninong. Dito po yan sa Block one, Stall thirty-two, Bagong Palengke, Taytay, Rizal. So, i-update natin yung kanilang mga products po dito, no? Uh, madami po sila mga products, uh, mga gadget. Uh, syempre, yung mga promo nila dito. Uh, yung mga cellphone, tablet, laptop, speaker, T V, at saka marami pa pong iba. So, ayan guys, oh, yung pila dito. Madami, laging madami. Ayan. Tinetesting, oh. Ganda, solid. Ayun, oh. Tinetest talaga, oh. Ganda. Ayun, si Papansin, oh. Napasayaw na lamang. Grabe, oh. <laughs> Lupit. So, ayan guys. So, ayan guys.
So isang vlogger Anong vlog natin?
Yun, oh. Talaga naman, thirty-two inches. Ayan, free wall bracket and a speaker.
Ma'am, ito ma'am.
Ma'am, merienda po ma'am, madam.
So ito, suportahan natin yung vlogger natin.
Yung bodega.
T V po. Ano lang, cartoons na ilagay natin? Ano mga content?
Ha? Dami tao guys. Hindi tayo makakasingit basta-basta. Madaming tao. Yun. Smart eight. Dalawa po yung inabil nyo po, ma'am?
Opo, dalawa.
Yun, dalawa. Galing pa po kayo saan yan, ma'am?
Antipolo.
Antipolo, dumayo dito sa bodega ni Ninong, no? Ayun. Ano yung mga freebies po niyan, ma'am?
Ano po? Speaker po.
Speaker, mini stand fan. Ayun. So, ayan guys, ah, napakarami yung mga uh, mamimili ngayon dito. So,
ano pong pangalan nyo? Sa
pangalan ko po or pangalan ng YouTube channel?
Sa YouTube po.
<laughs> Okay, kabisadong kabisado na po ni ma'am. Ah. Lakay Adventure. Ayan. Uy, grabe, ang dami nito ah. Order po eight plus, no?
Ganyan po.
Lakay Adventure. Tama, Space Adventure po.
Meron tayo sa Facebook, pero more on YouTube po tayo.
Ayun.
Ilan po yung nabili niyo po niyan, ma'am?
Yung bundle po.
Isang, ah, bundle. Anong bundle po? Magkano po?
Ano po, five nine.
Yun. Tapos may mga freebies, no? Yun, no? Solid sa freebies. Ang dami, guys. Oh. So, yan. Hindi ka, ano dito, hindi ka lugi talaga pag dinayo mo yung bodega ni Ninong. Galing pa po kayo saan yan, ma'am?
Dito lang po sa Taytay.
Ah, dito lang po. Opo, opo. Yun. Kagaya rito, oh. Ma'am, thank you. Ayan, oh. Pang ilang T V na yan, boss? Dami na, ah.
Panglima.
Pang lima. <laughs> Pang, pang lima na yan. Grabe, pang ano na, dami na, oh, no?
Pamigay sale ngayon ng T V, madam.
Oo nga, oh, pamigay sale. Ang dami, ang gaganda ng mga freebies.
seven thousand five hundred, meron ka ng siguro na bagsak din to. Ah, oh, yan sa kanya.
Ayun. Isa dito sa bodega ni Ninong, makakabili ka ng mga ganito klaseng T V, no? Yan yung sample, thirty-two inches, napakaganda. Ito ho yung free wall bracket and speaker. Hot eight four nine nine, forty-five inches po yan.
So may mga libre na po siya.
Tapos yung mga, eto, meron pong bodega ni Ninong pamigay sale. Ito yun, no? Yung thirty-two inches na bodega ni Ninong. Ayan, ayan, pamigay sale po, no? ten four. Yan. Sa forty-five inches po, ten five, forty-five inches, pamigay sale. Ito yung mga freebies niya. Isang air cooler, yung rice cooker, meron pa po siyang pang-spray. So, ayan, saan ka pa, no? Tapos dito rin, yung pamigay sale ng ano, thirty-two inches. So, yan, no? seven five. Sa seven five, meron ka ng electric fan, wall bracket, pang spray, saka yung induction cooker. Ayan. Sale. Pamigay sale for twelve thousand five hundred ninety-nine. Meron siyang mga freebies, no? Ang freebies niya is stand fan, induction, free, free wall bracket din, tapos ito. So, ayan. Hindi ka nalugi, guys, no? Napakadaming freebies. So, ito, marami po silang stocks. Yung Megra S G R forty-five inches, thirty-two. Pag solo naman, yung solo naman na sinasabi na thirty-two inches, four nine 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 lang po siya. Free wall bracket lang, saka mini speaker. So, yan.
Ayan. Meron din po silang mga ano, yung speaker. So yan, ah, two four nine nine. Meron na rin pong freebies yan, mga yung U S B. So yan. Ito yung mga bundles po nila. Sample po tayo ng mga bundle po nila, no? Pangmala, pang ano, ah. Solid na bundle, oh. eighty fifty. eight G B na po yan, no? sixty-four. So may kasama po siyang Redmi A three for only six four nine nine. May freebies na stand, uh, stand phone tsaka mini speaker for only six four nine nine. Ayan. Oh.
Kunin mo.
Ma'am, paano na-avail po itong...
Pag bumili ka po ng isang items, mayroon ka pong piso.
Ah, okay. Piso. Yun, no? Sa piso, ano, sulit na sulit ka na sa laman po nito, no?
Yes.
Panalo na, ha? Di mo malaman to kung ano to.
Tsambahan lang po yan.
Tsambahan, no? Pero ang bigat. Kung cellphone to, sa piso, hindi ka na lugi. <laughs> Hindi. Wala akong bokya dito sa kanila ho, eh. Walang bokya. Yeah.
Baka mapili mo eh, house and lot.
House and lot.
Ay, nako.
Oh, yun. Gold bar.
Nako.
<laughs>
Piso? Opo, pag bumili ka ng isang item.
Ayan, oh. Piso. Mystery parcel. Piso lang. Ayan. Hmm. Ayun, guys, ah. Ganito ang situation dito sa bodega ni Ninong, no? Ang dami lagi tao. Lalo na pag Sabado at saka Linggo. Ayan.
Ay, ito po yung mga previous. Pati dito.
Hindi tayo masyadong makakasingit, so ganito na lang. <laughs> Hello ma'am, good morning. Ma'am, saan pa po kayo galing? At na po?
Taal, Batangas.
From Taal, Batangas.
Okay.
Sus, grabe, ang layo ho, no? Dumayo po kayo para lang makabili dito ka sa bodega ni Ninong?
Tatry. <laughs>
Grabe, no? Ah, bali, ano po yan, ma'am? Paano nyo nalaman?
May nag nakikita ko sa Facebook.
Sa Facebook at sa YouTube? Mm, opo, opo, yan. So, mura po, no? Tsaka maraming freebies dito sa ano, no? Sa bodega ni Ninong. So, yun. Ano po yung ano, ma'am? Yung plano nyong mabili ngayon dito?
Tinitingnan pa lang kung ano.
Ah, nagtitingin pa lang, oh. T V ba or mga cellphone? <laughs> Oh, sige po. Okay, thank you.
Mm, ito yung papiso niya.
Ayan, no? Pag nakabili ng isang item, mayroon silang pa-piso deal.
Tignan natin na ibibili na.
So, yun, test na dito. Dito na ba yan, ma'am, bubuksan? Ayun, tapos may mystery box sila, ano, no?
Pili ka lang dyan.
Aba, sulit to. Malay mo, cellphone to, house and lot or cellphone. Sulit.
Swerte yan lang yan.
Mm, kabili si sir. Sir, saan pa kayo galing yan nga pala? Dito lang? Taytay. Ayan.
Ayan po. Ganito po yan.
Oh, yun, no? Ganda, ah.
So, ito.
Tsaka yung, yung kulay, maganda, no?
So, saan galing din, boss? Eh, hindi. Saan galing po kayo niyan? Ah, Quezon City. Taga Quezon City rin po ako.
Yan na po sa'yo, Boseng.
Sa Oyo, oh. So, paano po napunta niya rito sa bodega ni Ninong?
Eh, siyempre, nag-viral po eh.
Oh, the viral dumadayo po.
Viral. So, ayan, no? Mystery, ano, piso.
Sa lugar din natin, taga Quezon City po din.
Sige nga po, sir, buksan mo nga mamaya at mai-ano natin yan kung ano ba yung, ano, check na yung, ano, yung bili ni, binili ni sir, no?
So, magkano nabili natin ito? Nila ito mga guys. So, halagang twelve thousand six hundred ninety-nine. So, may libre dito. Swertihan dito sa halagang piso, swertihan dito. Mabibili mo lang ng piso pag bumili ka ng isang items dito. So, yan, makukuha mo. Swertihan dito, may cellphone dyan. May laptop pa rin man nakabalot dyan. Mayroon din. Alam mo magkaan, maraming yung opening nito.
Ayan.
Sabi niya, eh magaan. Hindi niya lang pera pala laman.
Yun, no?
Kaya swertihan dito.
Tapos, ang excited dyan nung ano, no?
Huwag na maghanap yung mabigat kasi ang mabigat iriwallet.
Yung piso deal niya.
Ang magaan madali. Hindi mo pala masigit pa din nakuha mo.
Ako na sir, ako na sir.
Ayan ang maganda. Kasi, check, surprise naman.
Ayun.
Surprise natin mo.
Sige sir, kuha ka na.
Oh, pili pa na boss. Pili sige boss. Ang alam ko, timbi ko lang, inilalim yung mga ganyan eh.
Ganda, no?
Sabay ganun no. Sabi ni boss, Tony Vlog, huwag mo na dito pa.
Linaw din ng camera.
Ay, ayan na.
Ay, tama.
O, alugin mo.
Akin yung plastic na pinama na.
Swerte naman ni boss mo. Ang, so, halagang piso oh.
Ayan guys, oh, ang dami talaga. Solid, napakarami.
May cellphone dalawa. Yun oh.
Pagka cellphone to, akin na lang to ha.
May cellphone dalawa. Di may cellphone tayong dalawa, di ba?
Wow.
Oo. Oh. Di promote natin ito.
Ano yung bubuksan na ba yan? <laughs> Hindi pa.
Ayun, ang hinahanap pala. Talagang dumayo pa tuloy si boss. Galing pa ng taga Quezon City pala ito.
Alin po?
Hinahanap nila yung magaan mabigat.
Ah, ito na. Ito, ito, ito guys ha. Yung piso deal.
Malaman natin kung ano talaga ang nilalaman ng kanilang parcel.
Yan, yan. Mister Box yung katawad nila, ha.
Mystery parcel piso.
Dinadayo pa talaga.
Palakpakan.
Pero mabigat, pero alog, ha.
Magkakaalaman na. Malayo na yun.
Ano na yun? Didi.
Hmm.
Oh, yan.
Ma'am, kumusta na mo?
Yan.
Ito guys ha, may mga laptop sila dito. Ayan, no.
Pumipila talaga. Sige kuya,
Mga brand new to ah, laptop nila dito ah.
Sabi uday ni kay. Meron pa ako wag iya laptop, aba ni ba ni.
Ayun, no, for only five thousand four hundred ninety-nine guys, meron ka ng laptop na ganito, kaganda ha.
Kaya,
Hmm. Mystery parcel, piso lang yan guys.
so, nabibili ng piso lang yan, no?
Piso lang ito ha. Pag bumili ka, yan ha,
Bago siya makuha, bibili mo na siya ng item.
Hmm.
mystery parcel talaga siya.
Ayun, parcel box.
Yan. Yan si Sir ha. Sana cellphone para kay Bibi, sana
Cellphone, ha?
Sana
cellphone.
Sa'yo yun ba yan?
cellphone.
Sa'yo? Ay, kay Papa.
O kaya isang itlog na tray. Ay, isang tray na itlog.
Wag.
Sulit, ingat, ingat baka
Yun, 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 yun. Piso.
Yan, ito, buksan mo.
Iyan.
Oo.
Nasaan na yung pangbukas nito? Nasaan na?
So, hindi siya, ano. Ayan, buksan na.
Ayun, nakabili ulit sila.
Kahit walang makeup, lumabas ang kulay talaga, no?
Ayun, ang dami, oh.
Kahit walang makeup talaga.
Ayun, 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 sir, ah.
Ayun, no.
Ang bilis mo lang, kapapasok mo lang, nakabili ka na kagad.
Mystery.
Oh, ito, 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 ito lang. Ito, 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 oh.
Uy, may ma- alam mo talaga sa totoo, boss, boss.
Ganito guys ha.
Pagka,
Ayun pa.
Ba't, da, ba't dalawa yung mystery box po niyan?
Dalawa rin, dalawa rin.
Dalawa rin yung unit? Malupit, no?
so, sa totoo lang talaga, oh, sa
Ito yung kay...
Ayun.
totoo lang, pag interesado talaga bumili, hindi na kailangan papili-pili pa ng iba eh.
Oo.
Ayan, buksan mo ito, ha.
Dampot ka agad, tingnan sige, kapapasok lang ni boss, oh.
Oo.
Yan, yan, yan.
Huwag ka nang magdalawang isip. Huwag ka nang magkanbas-kanbas pag ang na, napuntahan mo agad kay Ninong, aba, eh, pinakamura na yan sa Taytay.
Isip, oo. Siya may-ari. Alam na. Oh, siyempre. Eh, talagang dinadayo rin naman talaga yung
Oo. Hmm.
Sabay-sabay tayo.
mga bodega ni Ninong.
Kay Ninong
Nong
Ninong tayo.
tayo, kay Ninong yan.
tayo. Okay, sama mo lang si ma'am. Sama lang si ma'am.
Oh, ayun na.
Ayun na.
Nakita na. Ninong!
Ayan.
O, ano? Ilabas mo pa, ilabas.
Oh, saan ka pa? Ang dami.
Yan.
Yan, isa.
Yan, isa.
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 Oh,
O, dalawa.
Dalawa.
Tatlo.
dalawa.
Tatlo.
Tatlo.
Tatlo, apat,
Apat.
Apat.
lima,
Lima.
Lima.
Ito.
Anim.
Anim,
Anim.
pito.
Pito.
Yan po ha. Ito po yung yes.
O.
Grabe guys na dito ha, dito ka kay sa bodega ni Ninong, dito mo makikita, dito mo mahahanap yung mga mura na hinahanap mo mga gadget mo.
Oh, pwede buksan. Baka yan na yung
Pagdating sa cellphone, laptop, tablets, gaming phone, saka yung mga pang daily use mo nandito, napakamura na, maraming freebies pa, no? Pagdating naman po sa T V, yung mga promo po nila, may mga napakadaming mga bundles, no? Iba-ibang klase ng uh, giveaways nila. Meron silang induction, uh, electric fan, yung air cooler. So, uh, saan ka pa? Solid, panalong panalo guys ha. Pumunta lang po dito yan sa ano, sa Block one, stall number thirty-two, Bagong Palengke, Taytay, Rizal. So, puntahan nyo na agad habang marami pa silang stocks, no? Ayan.
Dito, pasok mo. O, dito, dito, ito, ito, tingnan ko. Ito, forty-five inches. Ito mga libre niyo. Oh. Solid ka na din.
Hi ma'am, good afternoon po.
Hello, hello po. Pasok lang po kayo.
Ayun. Update nga po natin ano, anong mga presyohan dito.
Oo. Nagkakaubusan na po.
Kaya nga po, sige po ma'am. Ano po yung mga ano natin dyan? Mga price niya.
Mga bago.
Oh, sige po, maski stocks.
Marami, marami tayong bago. Tulad nitong mga pang-gaming phones natin.
Ayan, gaming phone po dyan, no?
Pangmalakasang gaming phones. Ayan, mga two fifty-six G B. Tulad nitong uh, Tecno Pova five, two fifty-six G B sa halagang six thousand six hundred ninety-nine na lang.
Yun.
Ayan, napakaganda nito, bossing. At saka itong sale natin po ngayon, uh, Pova six uh, Neo, Pova six Neo.
Bago po yan, ma'am, no? Ano po yan?
Opo, Tecno.
Tecno pa rin, no?
Yes, kasama yan ng Tecno.
Okay.
Ito po ay Pova six Neo. Uh, sale po yan siya ngayon, seven thousand ninety-nine na lang. one two eight G B na po yan, sixteen gig RAM.
Anong specs? Ah, okay.
Opo, ayan.
Grabe, no?
Meron din po tayo ditong itel S twenty-three Plus, two fifty-six G B, sixteen gig RAM sa halagang six thousand seven hundred ninety-nine.
Ano po yan, ma'am? Ah, tablet na po siya or ba't ang laki, no?
Ah, hindi po, cellphone po siya.
Ang laki nga lang yung ano niya, no?
Opo. Actually, napakaganda po nito, bossing.
Zero.
Oo, ito yung mga pang, ah, six point seven din siya yung size niya.
Hmm.
Tapos, social kasi yung sa loob niya eh.
Ah, kaya pala.
Nakaseparate dito yung charger, headset, tapos dito phone. Ayan.
Opo, opo.
So, meron din po tayo ditong itel din, S twenty-three.
Opo.
Ayan. two fifty-six G B na rin po siya, sixteen gig RAM, sa halagang four thousand four hundred ninety-nine.
Ayun, it's twenty-three.
Ito, itel din po itong A fifty. Ito po yung viral po ngayon. itel A fifty, sixty-four G B, eight gig RAM, sa halagang three thousand three hundred ninety-nine.
Opo. Ayun, mura na po, no?
Opo, ayan. Meron din po tayo ditong itel. Itel din naman siya na P fifty-five, four thousand five hundred ninety-nine, one two eight G B na po siya, twenty-four gig ROM.
Yun, no? Grabe, ang taas, no?
Okay, ayan.
twenty-four G B.
Mga itel. Opo. At saka ito, maganda rin po itong isang Tecno twenty C, Spark twenty C, two fifty-six gig RAM na po siya. At, uh, tapos eight gig RAM sa halagang five thousand one hundred ninety-nine.
Gaming phone na po yan, no?
Gaming phone na po yan, sir.
Ayun, gaming phone.
Yes. Dito naman po tayo sa kabila. Meron po tayo ditong Note forty, two fifty-six G B, sixteen gig RAM sa halagang nine thousand five hundred. Tapos meron din tayo ditong Infinix Note forty Pro, two fifty-six G B, sixteen gig RAM sa halagang ten thousand five hundred.
Ayun.
Mga pang-gaming phone na po yan.
Grabe, no? Opo.
Meron po tayo ditong Infinix Hot forty Pro, two fifty-six gig, sixteen gig RAM, nine, uh, seven thousand one hundred ninety-nine. Meron tayo ditong Hot twenty S sa halagang um, five thousand seven hundred ninety-nine. Ayan. Hot twenty S.
Opo.
Napakaganda po niyang bossing. At saka cellphone natin ngayon yung uh, Infinix na Note thirty, six thousand five hundred ninety-nine.
Puro mga gaming phone, no?
two fifty-six G B na po yan siya, bossing.
Grabe, no? Ang laki.
Oo.
Ang laki ng storage.
Ang lalaki, mga two fifty-six na po yan, pang gaming phone talaga siya, bossing.
two fifty-six. Grabe, oh.
Opo. Okay, so meron din po tayo dito Hot thirty, two fifty-six G B, sixteen gig RAM. Ito, sa halagang five thousand nine hundred ninety-nine.
Wow.
Napakamura.
Napakamura na po.
Napakamura.
Siyempre, ma'am, no? Yung mga ganyang individual, marami pong freebies po yung...
Marami.
Oh, yun.
Sa mga individual phones naman po natin, mayroon tayo ditong papiso sale, papiso mystery parcel na piso.
Yun.
Ayan. Mga individual na phone.
Opo, opo.
Meron din po tayo ditong itel na R S four, one twenty G B, sixteen gig RAM. Sale po yan siya ngayon, bagsak presyo, five thousand seven hundred ninety-nine pesos. Ayan.
Yun, no? Murang-mura na.
Napakamura.
Opo, R S four.
Meron din po tayo ditong Redmi A three sixty-four G B. Napakaganda po ng camera po nito.
Opo.
sixty-four G B, three thousand one hundred ninety-nine.
Yun, no? Sale na rin.
Super affordable po yan.
Opo.
Meron din tayo ditong Spark Go twenty twenty-four, three two nine nine. Galaxy A zero five, three seven nine nine, sixty-four G B na rin po yan.
Opo, opo.
Meron naman din po tayo mga bundle po dito sa banda rito.
Yung mga bundles, no, no? Okay.
Meron naman din po tayo ditong bundle. Marami po yung bundle natin. Depende po sa gusto ng ating mga mahal na customer.
Ayun.
Tulad po nitong isang Spark Go twenty twenty-four sixty-four G B, Redmi A three na sixty-four G B. Meron ka ng portable speaker at saka phone stand sa halagang six thousand four hundred ninety-nine.
Is four nine nine.
Dalawa na yung phone mo with freebies pa.
Ayun.
Yes, napakamura po talaga. Meron din po tayo ditong smart, isang Smart eight, isang Y eighty-one, isang selfie stick, isang mini fan, isang phone stand sa halagang five thousand five hundred ninety-nine.
Yun, no? Napakamura ho, no? Ang daming mga freebies.
Napakamura, syempre. Meron din po tayo ditong isang Vivo Y eighty-one, isang A fifty na Itel with freebies na tatlo, five two nine nine na lang.
Ba, grabe, tatlo na ho yan, no?
Tatlo yung freebies, five two nine nine, ayan.
San ka pa? So, yung mga gustong makatipid, eto na, maraming ano, bundles ang kukuhanin nyo.
Bundle na lang po kayo. Mas maganda po yung bundles natin. Meron din naman po tayo mga smart T V dito.
So, yan. Smart T V.
Okay.
Yan po, no?
Kung, uh, bali, papakita na lang po natin doon yung mga pamigay sale natin. Meron naman po tayo dito mga solo na T V.
Sige po.
Ito po ay Mega, uh, Megra H D R, thirty-two inches na po siya. four thousand nine hundred ninety-nine. May bracket ka na, may speaker ka pa. Ito po yung speaker po natin.
Ayun.
Ayan.
Yan.
Okay.
Saka yung mga,
Meron din naman po tayo ditong forty-five inches po na Smart T V. Ito. Smart T V na po yan. eight thousand four hundred ninety-nine. May kasama na siyang wall bracket at saka speaker. So sa mga promo naman po natin, ito, tulad po nitong isa, uh, Megra H D R, fifty inches na po yan.
ayun. fifty inches, grabe, no?
May kasama na po siyang, uh, sixteen inches na stand fan, induction cooker, spray machine, at saka wall bracket sa halagang twelve thousand five hundred ninety-nine pesos. Ayan siya. Okay.
Ayun. Grabe, sobrang mura, no?
Meron, meron naman din po tayong forty-five inches. Ito po siya, bossing. forty-five inches, Smart T V, Megra H D R.
forty-five inches.
May free ka na na isang air cool, air cooler, um, rice cooker, wall bracket, spray machine. Sa halagang ten thousand four hundred ninety-nine na lang.
Ayun. Grabe po, ma'am, no?
Okay.
Napakasulit, oh.
Opo.
Air, air cooler na lang.
Oh, ayan.
Yan na lang, oh.
Napakalaki na ng air cooler, oh.
Ito na lang, oh.
At saka ng, uh, rice cooker natin.
Opo.
So, meron naman din po tayong thirty-two inches.
So,
Ayan.
ayun, thirty-two inches, yun. Solid din, may electric fan.
Meron po tayong thirty-two inches dito na T V, Smart T V. Mayroon na siya kasamang sixteen inches na stand fan, induction cooker galing sa Tarawa, uh, spray machine, at saka isang wall bracket sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine. Ayan. Pamigay sale, maagang pamasko sa atin yan ni Ninong.
Ayun, opo. Maagang pamasko po, ma'am.
Opo.
So, ano po, ma'am? Uh, invite niyo po, paano po matatagpuan, paano po sila makakapunta, at saka paano po sila makakabili po, ma'am? Meron na po ba kayong online or
Okay, so mag-direct message na lang po kayo sa aming page na Bodega ni Ninong. So sa mga gusto pong mag-walk-in naman, open po tayo everyday, seven A M po ng umaga hanggang nine P M po ng gabi. Pumunta lang po dito sa bagong palengke po ng Taytay Rizal. Uh, hanapin lang po ang Bodega ni Ninong. Marami po tayong signage po dyan sa labas.
Yun.
Um, Block one po, stall number thirty-two.
Yun, maraming salamat po, ma'am.
Yes.
God bless po. So, ayan guys ha, dito lang yan sa Bodega ni Ninong. Napakarami guys, nagbabagsak ang presyo yung mga pamigay sale po nila. Gagaya po ng television na Megra fifty inches for only twelve thousand five hundred ninety-nine. So, yung mga murang gadget, cellphone, laptop, speakers, television, dito lang po yan matatagpuan sa Bodega ni Ninong. So, ano pang ginagawa nyo? Puntahan nyo na po rito guys, no? Ayan, maraming maraming salamat sa lahat po ng viewers natin dyan, subscriber. Maraming salamat po sa inyo and God bless.